Ang mga Hollywood stars tulad nila Tom Cruise, Chris Hemsworth, Chris Evans, Robert Pattinson, at singer na si Zayn Malik, ay ilan lamang sa pinakagwapo ngayon sa mundo. Dahil may isang lalaki na talaga namang angat sa lahat ang grabeng kagwapuhan. Siya ay si V o Kim Tae-hyung sa tunay na buhay. At bokalista ng popular na K-pop group na B T S. Siya din ay kinilala ng Korean media na Dispatch bilang visual representative ng K-pop dahil sa kanyang appeal. Si V ay ipinanganak noong December thirty, nineteen ninety-five sa Daegu, South Korea. Pero lumaki sa nayon ng Gochang. Bata pa lang ay gusto na niyang maging singer kaya siya nagsimulang tumugtog ng saxophone. Noong twenty eleven, si V ay sumali sa isang audition sa Daegu at naging trainee ng Big Hit Entertainment. Taong twenty thirteen, nang mag-debut ang B T S at pinerform ang kantang No More Dream mula sa kanilang album na Too Cool for School. Nagtapos si V sa Korean Arts High School noong twenty fourteen. At pumasok sa Global Cyber University. Ang kanta niyang Singularity ay nakasama sa Top fifty Songs para sa June twenty eighteen ng The Guardian. At nakapasok din sa Top fifty B T S Songs ng Billboard. Ang single ay napasali pa sa New York Times sixty-five Best Songs of two thousand eighteen sa number twenty spot. Ito rin ang fourth best at most worthy replay song noong twenty eighteen ayon sa L A Times. Si V ay isa rin sa pinakabatang pinarangalan ng prestihiyosong fifth Class Wagwan Order of the Cultural Merit Medal, na binigay pa mismo ng presidente ng South Korea. Tinanggap niya ang award kasama ang mga miyembro ng B T S para sa kanilang ambag sa pagpapalaganap ng Korean culture. Taong twenty sixteen, nang napabilang si V sa historical drama na Hwarang The Poet Warrior Youth. Noong January thirty, twenty nineteen, inilabas niya ang kanyang solo song na Sinri. At na-break pa ang SoundCloud record na may one hundred million streams. Si V ay nag-release din ng English indie song na Sweet Night, na soundtrack ng twenty twenty Korean drama na Itaewon Class. Ang kantang ito ay nag-number two sa Billboard U S Digital Song Sales Chart. At naging pinakamatagumpay na debut para sa isang Korean soloist sa Billboard history.
Si V ay kilala din na mabait, at lumikha ng phrase na I Purple You na simbolo ng pagmamahal at pagtitiwala ng B T S sa kanilang fans na kung tawagin ay ARMY. Ang sikat na phrase na ito ay ginamit din ng B T S sa kanilang anti-bullying campaign kasama ang UNICEF. Si V din, ang most searched K-pop idol sa South Korea sa loob ng limang taon. Siya ay kilala rin sa kanyang baritone voice. At ayon pa sa Billboard, ang kanyang boses ay isang importanteng elemento ng B T S music. Ang pagkahilig niya sa jazz at classical music ay nagkaroon din ng malaking impluwensya sa kanyang career. At ang kanyang musical inspiration ay sila Eric Benet at Ruben Studdard. Si V ay may napakagaling din na stage presence na nagpapakita ng iba't ibang facial expression at precise movements, na nagpapatunay na hindi lang siya heartthrob kundi talented din.